Yan guys, sagutin natin yung isa sa tanong sa atin about sa visa approval. So, may nagtanong kasi sa atin sa comment section about sa visa approval. Kung pag na-visa approve na daw ba, automatic ba nun mabilis ka na bago makaalis papunta dito sa Czech Republic? So guys, for example na visa approved na kayo, nakalagay na sa inyo is approved na kayo sa visa. Hindi po ibig sabihin nun na ngayong buwan na to is makakaalis na kaagad kayo. Bakit? Depende po kasi yan guys sa employer. So ang employer po ang makakapagsabi sa inyo kung aalis na kayo within this month or next month or after three months. Kasi po ang visa natin, once na approve siya, once na kinuha siya dito ng mga agency nyo dito sa ministry, automatic po yun, mag-i-start yun ng counting. So, within six months, dapat magagamit nyo ang visa nyo. Ibig sabihin, within six months, pwedeng sa ika five months pa kayo bago paalisin ng employer nyo. Basta hindi kayo lalampas ng six months para hindi ma-invalid ang inyong mga visa. Basta kapag nag-visa approve kayo, hanggat hindi po kayo binibigyan ng P D O S schedule, ibig sabihin nun, hindi pa kayo paalis. Ibig sabihin nun, hihintay nyo pa kasi ang pagpipidos nyo. Once na napidos na po kayo, within a month, maaari na po kayong mapaalis kasi may expiration din po ang ating P D O S. Kung hindi ako nagkakamali is parang isang buwan lang. Hindi ako sure ha, pero parang isang buwan lang. So once na nagpidos na kayo, automatic po nun, ang sunod na po nun isang plane ticket nyo at flight nyo na. Bakit natatagalan ng ganito guys, no? Kung halimbawa visa approve ka na, bakit natatagalan pa rin na, bakit hindi ka pa rin makaalis? For example, sasabihin ni employer mo, ah, hindi ka pa alis. For example na visa approve ka ngayong August, tapos sasabihin sa'yo mga December ka pa makakaalis. Bakit po nangyayari yun? Kasi po, depende po yun sa urgency ng inyong employer. Hindi ibig sabihin na visa approve kayo, ibig sabihin po nun is lilipad na kayo kaagad papunta dito. So, magdidepende po sila sa manpower nila dito sa Czech Republic. For example, kagaya ng mga warehouse operator, malakas po ang mga warehouse dito during, uh, ber months, uh, hanggang March ng sunod na year. So, kung kayo po ay na-visa approve, for example is, uh, mga December or January, so patumal yung benta nila. So, maaari na magkaroon kayo ng, uh, medyo katagalan ng pag-alis. Like me ha, i-compare ko na sa sarili ko, ako po ay na-visa, nag, nag-visa appearance po ako ng March twenty twenty-two. Na-approve po ako ng May twenty twenty-two. Pero nakaalis po ako ng August twenty twenty-two. So, kung bibilangin mo parang May, June, July, August ten pa po ako naka-flight papunta dito sa Czech Republic. So, nakapaghintay pa ako nun. So, three months po yung aking ipinaghintay pa nun. So, yun yung isa sa proof na Hindi po ibig sabihin na kayo po ay na visa approved na kaagad ngayon is ngayong buwan din ay makakaalis po kayo. So magdidepende po talaga yan sa inyong employer, sa pangailangan ng employer nyo, at kung yung employer nyo is uh, urgency po ang pangangailangan po sa inyo. So magdidepende po yan doon. So ang makakasagot po niyan sa inyo, kung gusto nyo po ng mga ganyan na malaman, pwede po kayo magtanong sa agency nyo, pwede nyo pong itanong sa inyong employer mismo. So, depende po yan sa uh, capacity nila. Kung agad-agad is mapapaalis po kaagad kayo. Although, hindi naman sila namomroblema in financial, pero yung urgency po kasi, yung manpower nila dito, syempre kung uh, meron lang silang slot na ibibigay sa inyo dito sa manpower dito, so hintayin po nila yung months kung kailan nila mahihit yung slot na yon. So, sana hindi magulo yung aking pagsagot, ano, kasi uh, ang bottom line lang naman dito is hindi ibig sabihin na meron ka ng visa approval is agad-agad is makakaalis ka within this month. So, ayoko po na mag-expect yung iba na Uh, kapag nabisahan, na visa approved na kayo is makakaalis po kaagad kayo agad-agad. Pero sure po yun na makakaalis kayo within six months kasi nga po ang visa uh, validity is six months, dapat magagamit mo siya. Yun. Thank you so much and mag-comment lang po kayo kung meron kayong mga tanong, and then kung meron kayong mga kailangan na iba pang mga videos, meron po tayo sa playlist natin, no? I-check nyo po yung mga playlist natin. Kompleto po tayo dito about sa Czech Republic.